Guys, may naligaw na isang ibong maya dito sa loob ng service center namin.
So may natrap siya, nakatrap siya dito. So papakawala natin siya.
Atin sa papa.
Ito isang ibon, ibong maya. So maliit pa siya. So papakawala natin siya. So natrap siya dito sa loob sa ano namin, sa service center. So nakakaawa naman. So papakawalan natin siya.
Goodbye, paalam, lipad ka na. Ay, nako. Pumasok pa ulit sa loob ng amin. Ako, yun. Ako, ayan, mabibitin ka.
Ayaw umalis, kaya bumalik pa rin sa amin eh.
Nako,
Pinakawalan ko na, so bumabalik. Hindi ko alam kung bakit. So siguro naligaw. Naligaw ng landas.
Sana all.
So, papakawalan natin ulit siya. Pumasok ulit sa amin eh. Kasi pag tumagal siya sa amin, makukulong siya, baka mamatay pa siya.
So, ayan na, pangalawang pagkakataon mo na lumaya.
So hayaan ko lang siya pakawalan ko.
Ayun, bye-bye. Malaya ka na. Huwag ka nang babalik. Makukulong ka ulit dito.